Ayun, yung sinasabi kong worm, nakita ko siya, oh. Ito ipapakita ko, wait lang. Ano yung gagawin ko sa kanya? Gagalawin ko siya ngayon. Ayun, oh, nakita mo, tumiklop siya. Okay? Ngayon, yung pagtiklop niya na yan, na-imagine nyo ba kung ano nangyayari sa katawan niya para tumiklop siya dyan? It's the same with your adrenaline, no? Yung mga cortisol nyo. Napapaganyan kayo, yung nervyos nyo, yung hirap sa paghinga, yung mga mabilis na pag... Tingnan mo, as in parang patay siya talaga. You see, itutuloy ko tong video na to. Hindi ako mag-edit eh, pero sasama ko to. Pero ang gusto ko lang take away nyo dito is that mamaya, buhay na siya ulit. Gagapang na siya ulit. Pero when I touch it, tumiklop siya. Pero tingnan ninyo, ang tanong dyan, conscious ba siya? Unconscious ba siya? Ano nangyayari dun sa katawan niya? Ano kaya, gaya ng taong may anxiety disorder, yung adrenaline niya, ano kaya yung nagpaganyan sa kanya? So kung maintindihan ninyo, hindi patay yan. Mamaya, although wala akong time, hindi ko alam kung ilang minuto yan eh. So parang gaya ng adrenaline na it will take you 15 to 20 minutes bago mag-subside. Ngayon ang tanong, masama ba sa katawan niya yan? Hindi, kasi mechanism ng body niya yan to protect itself. Ayan o, gumagalaw siya. Oh. So mamaya, hahayaan niya lang mawala yung adrenaline. Pero syempre, worm siya eh. So wala siyang isip. In a while, wala na yung problema niya. Pero tayo kasi, natotrauma tayo dyan sa experience na yan. So dapat, ganun din yung pag-treat natin sa symptoms ng anxiety. Okay?